Hello mga ka-Berks! Linggo na naman. Salamat at uh, nagkaroon na naman tayo ng oras para mabisita natin yung matanda na si Nanay Forting kasi uh, mahigit tatlong linggo nating hindi nabisita. Dalhan natin ng gatas at saka Milo kasi uh, para naman na uh, meron siyang konsumo. Tara, samahan nyo kami. O ako na pumunta doon sa kay Nanay Forting. Namiss ko kasi si Nanay.
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다 내가. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 얻게 돼. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 두근거리는 가슴이 좋은 기분인 걸 느껴. 아주 작은 떨림도
Kamingaw sa balay nilang nanay, mga ka-berks.
잠에서 깨어나면 오늘 날씨 먼저 확인해 우산을 챙겨야 할지.
Siya lang usa natulog. Hello, Nay.
세상에서 제일 행복한 순간 널 만나 참 다행인 거야. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다.
Asa ang sin ani eh? Tama. Wala ang sin lagi. Alot.
내게 마지막 사랑이라면
Diri dapita wa man butang. Nay!
Na.
항상 곁에 있을게.
Nay!
Na.
Kumusta?
다가가서 말을 할 거야.
Na.
Nakakaon na ka?
널
Mana.
Sa may sudan?
사랑한다고 언제까지나.
Utan.
Ay, kanindot lang kay utan. Ganina pa ka natuog?
Bago
O bago lang? Hmm, nakoy pasalubong sa imo.
Yaman na.
Hmm. Mga gatas ug Milo. Oh. Ipalitan kag tabako ni tatay.
Way.
Nimaho man lagi kang tabako.
Ha?
Nimaho man lagi kang tabako.
Aw, may gihatag ng gianto.
Ah, may gihatag o. Gunitin ning imuhang kuan. O biskwit o kaon kaon sa.
Eh,
O nya ganahan ka timplahan ka gatas.
Ha?
Ah.
Oh, timplahan ka gatas ha.
Sabi pa ubare mo.
Si Dang. Si Linda.
Ah.
Oh, kaon sa kay magtimpla ta gatas. Daghan na tukar diri sa inyo ha.
Hmm.
Daghan tukar. Daghan tukar diri sa inyo.
Lakay ay.
Hmm, ano na ha? Timplahan sa nato sila siya gatas dang. Uy, naman na ning iyang tasa. Ini tubig baka ni. Uy, way ini tubig dang. Way ini tubig. Paano to? Dapat nainitan taning tubig ni tatay yung pirmi termos no. Sa bagay wala ni initi siguro kay wa gid sila gatas kay taod-taod ni siyang wala mahati. Haman nimo ang lighter nay.
Tayo na.
Nya wa naman ni kayo inyuhang kuan, may kayo pa na dang? Lapugan? Wala. Uy, mag-init unta tag tubig. Kaluoy. Wa gyud ka diha posporo?
Wa mamutawag ko ko.
Pagpalit sa dito posporo dang. Pila na? Singko? Kay initan na tog tubig daan ang iya ha. Mm, kaon sa nay ha?
Ah.
Ano sa lang ka naligo?
Katong isang adlaw.
Aw. Oh, bago lang nilakaw si tatay?
Magaling na naman po.
Aw, ganina ra? Mm. May kay bag-o na ang atop sa inyuhang kuan, imong bubong.
Oo.
Ah, gibag-uhan na.
Di mo mga palitan.
Ah, o gipalitan?
Hmm.
O gipalitan sa akong classmate si Joy, duha ka palid nga kanang kuan. Nya gihatdan ka karing William og kana ang kaning biskwit.
Hmm.
Oo, kay ang sukli ako man tong gipapalit. Konsumo ninyo. O yan, o bag-o nag-atop ang balay ni nang nanay. O dili na to imong higdaanan no.
Di na.
Ah, dili na. Salamat Mit Joy. Dili gid ay kaigo ang duha ka panid kay oh. Um, mm, kanang buslot paghihapon.
Pero diring dapita okay na sa higdaanan ni nanay. Oh, dili na siya kana ang uh, tulo. Ipasiguro lang gid diri sa higdaanan ni nanay para dili siya mabasa. Kay basa kay ni siya dinhi oh. Basa kay ni iyang higdaanan. Mm. So diring dapita sa pikas bahin kay duha ra man ka ply. Ayan oh, buslot gihapon. Sana naman may mag-sponsor. Oh, actually mga buslot-buslot gini sa nilang ilang kuan ni nanay kay kato man ning mga sin dito sa daan nga ilahang gipuy-an, gibalhin lang diri. Pero okay na rin kay para naa sila tarong nga kana ang matawag nila nga ilahang Pinoy-anan ni tatay. Mm. So diri dapita bag-o pod ni kato ni mga pinalit natong mga bag-o. O, ang mga atop ani dati bag-o man gyud ni siya, kaso lang uh, pag-harvest sa mangga mao na siya nabuslot, natamakan. So dili nakahigda na si nanay kay dili naman siya uh, buslot. Mm. So mga pila ka semana usa nato na una na bisita si nanay kay dito kog Cebu. Mm, nabisi pero uh, I'm sure na ako'y gibilin nga kana gamay nga financing, financial uh, sukli atong gipalit sa sin mo to'y akong gipahatod diri kang nanay. So dili po tanan na ato ang mga nahatag kang nanay na videohan kay no need naman po. So karon na gimingaw ko kang nanay, akong gibisita, amo untang paimno gatas kay doon na siya mga duha ka semana gini niyang konsumo sa gatas. Mm, may Milo. Ah, sakto gini pero pagka hikap na mo sa iyang termos walay ini tubig. Dugay-dugay kay kang wa ka pangapinay?
Ha?
Dugay-dugay kang wa ka inom og gatas?
Maka kuan man wa man may gatas inom kape.
Aw, kape di ang gipalit ni William sa inyo.
Hmm.
Unya, dugay na wa na lagi ni kuan ang termos, way tubig init.
Wa gani masudli tubig.
Mm.
Lungag ra makakape.
Aw, iniglungag ra makakape. Niya ang termos wa mabutang ig tubig init.
Oo. Wa man makahuwam sila og kuan kanang
Unsa may wa mahuwam eh.
maghuwam man na siya.
Oh, muhuwam sa initanan.
Oo.
Tubig. Wa na siya initanan diha dang. Kay maghuwam na di sila initanan sa tubig ilang kaldero. Kana usa ka kaldero. Ah, ani na lang dang. Habuan lang na ilang kanon niya, ibalik lang nato ha. Initan nato nagtubig.
Mag-init tag tubig kay para naay tubig sa thermos kay ang style din nila manghuwam sila og kaldero kay duha ra man ni ilang kaldero. Ah, oh, diha sa kuan. Oh, duha ra man ni ilang kaldero mo na nga ah oh, kana habwaon na siya ilang kanon dang nya initan na tog tubig. Kay aron may suod ang iyahang thermos. So pasensya na gyud nga dili gid nato sila nanay tatay mahatagan og kanang nindot gid unta ba nga angayan jud kay finance financial dili pud kay ta stable, tapos ah, ubay-ubay ta gisuportahan. Then ang importante lang nilang nanay ug tatay nga mamonitor lang gid sila kanunay na pagkaon. Unya na sila mahigdaan, matulugan. Mm. Di para sa una nga buyangyang kay ilang higdaanan. Unya lusot lang gid intawon, di sama ani nga naa gid sila gitawag panimalay o nya muuwan dito kusog hangin basa. Nya na lang sige si nanay sa yuta maghigda karon na na siya lantay, di ba nay no? Kaon lang nay kay kanang mag-init sa mig tubig ha.
Oo.
Kay sudlan nato imong thermos og tubig.
Oo.
So initan og tubig si nanay no para may permanenteng uh, init tubig iyang thermos. Wa juy sabon sila sa plato dang no, mainta dang kuan na ng ilahang thermos ni nanay oh. Mingaw na diri si nanay, wa ni mga silingan. Kaluoy sa iya lang nahimutangan, di adi punuan sa mangga. Una man lagi kayo dang. Na nag-aso lagi. Oh, ning aso dang kapawan day ni dang. Oh, na. Na na oh. Kapawan day na. Hmm. Na ning aso na imong na hikap. Aton ta silang kuanan og gasol pero ang problema man gud kay dili pud din taon kamao manggamit. O mao pud naandan sa mga tiguang uh, kuan. Artista diri inyo ha kadahan kay tukar.
Aw.
No?
Sige man, sige man sila tukar.
Ah, ma kanindot diri sa inyong lugar nay oy. Ayan, naghaling na para makuan nag-init tubig si nanay. Maka eleven thirty naman pod, tim paniudto na. Matud-an ang imong kamot ana ang kuan ha. Haling. So inani na gyud ang kinabuhi ni nanay. Higda, tuyok-tuyok. Oh.
Tinuod gyud no nga ang iro mao gyud best friend sa tawo kay tan-awa si nanay bisan sa iyahang pag-inusara dili gid siya biyaan sa mga iro. Kung akong nahinumduman sa una, ang iro gid ang kauban ni nanay, iyang kadug. Muna ang iyahang ulo sa una ang sud bitik nagpuyo kay ang iyang kadug iro. Amo sang ginitan og tubig sina.
Ah,
O matamak ka nay ang iro. Imo ra ba nang parabantay? Amo sang ginitag tubig ang ang si nanay kay way sudi ang termos. Amo to siyang paimnon og kape.
Bakal, bakal.
Mm, wa may sud ang iyang termos. Amo lang nang ibalik ang kanon sa kaldero nay no, ighuman na mo og init og tubig.
Oh.
Kay wala man mo'y laing kaldero, sige lang paningkamuto nato nga unta kanang mapalitan sila sa nanay ug tatay kanang initanan bitaw sa tubig. Kay di ay duha ra ilang kaldero unya mahuwam silingan.
Upat ba mo kaldero dagko.
Ah?
Kaldero na mo dagko man ang duha.
Kung wala mo'y kanang initanag tubig.
Wa may wa ba ka palit og kuan sa may pangalan
Takuri.
Oh, sa kore.
Oh, dapat na kay takuri no.
Paghuwa mo sa kore diha sa ilang bibi. Ah, na ba.
Mm, adi na maghuwam-huwam nindot unta gid mo og naa moy gasol no, pero dili man gud pud ka mauntaon manggamit na ikaduha. Ah, ma- si nanay ra gid diri mabilin, si tatay bi mulakaw kay manginabuhi pod, mabiya-biyaan. So si tatay ra gid ang makalihok-lihok. Mm.
Oh.
Nya walay sud iyang termos o amo sang initan karon makainom siya gatas. Wa ka kainom og tubig, nay?
Ha?
Wa ka kainom og tubig?
Wa.
Waday kay tubig diha?
Di man.
Aw, dugay pa mi nakahaling, nay oh.
Ha?
Dugay mi nakahaling.
Wa man ko wala ko.
Ibutang lang dang. Kay aron mo siga. Na na na. Siga na? Nge. O murag ni siga na. Abi man ako tug padu, padu, paduong na gito siga dang. Ay. Gihabwa ni Linda.
Ano ta siya sa kinang niya?
Nya wa ka ka wa ka kaon si Lola gahapon?
Wala.
Ha?
Wala.
Kay?
Kay si Lord Francis kay sige suroy.
Ala, kaluoy ni Lola.
Ingon gid ko sa inyo, bantayan ninyo.
Gani. Bantay, kibantay na mo kitong pag-uwan. Hmm. Yan ngadto na may pabalik. Kay makaon man ko.
Unya, wala niyo pakao. Wala niyo pakaon na si Lola. Ala, luoy ni Lola. Ta. Nya gisidad-an nga ni.
Wa may sudan. Na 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 sila sudan mangga. Mm.
Hmm?
Ay, gipangkuhan ni Lola kay na putol ang kuan.
Awa.
Sumangga ilang sudan.
Hmm.
Uy. Unya, diin man din si Lolo.
Oh. Ni makaon na to.
Unya, wa, wala nakakaon si Lola.
Oh.
Ala, kaluoy ni Lola. Ingon gid ko sa inyo ha nga bantayan.
Kay ko kambal.
Nya, wala niyo ablihi diri nga sirado man.
Giablihan na mo nya gisarad ani baday.
Nya, wa niyo pangutana si Lola, nakakaon ba siya?
Yan na Lola Francine.
Hmm, ingon ko nga bantayan ninyo si Lola.
Patay si
Wala ko ato nakalugar kay nagpasibo ko. Oh, mayo kay dito nabutang sa higdaanan ni Nanay asin.
Oh.
Pero diri dapita no.
Ay, dagdagan ko na kahoy bitot ko para naman.
Oh yan, very good. Ah, ah.
Para
Ingnon niyo la, la, di ara mi nagbantay.
si Baday kay sarad ani ya ingon ko ni Lola. Ang sarad ani lang na.
Kay kaluoy ni Lola, pay dili na kasuroy-suroy.
Tigol unsa siya.
O nagtigol gani.
Yawa mo. Ya di man sa
Ga, kay sige kag paaso.
Oh, kay sige, sige mataso.
Oh, kini mo dagbunga.
Sa una na,
Hmm.
silang princess kay muli.
Nit nagbunga sa una kay wa pa man diri yung paaso. Karon o nana mo diri. O ma'am sa dito sa amo ah. Sige paaso, sige sag bunga. O nanay magbalik-balik diri duyan-duyan kay naa naman ning mga bata. O nya mo balik pa mo dito sa Leyte. Ngano man?
sila.
Bati.
Ngano bati man dito daghan ko ng kwarta dito oy. Mo ganing nimbalhin.
Di ka magtrabaho.
Mo ganing balhin mo dito kay tuwa dito daghang kwarta eh. Mao jud ingon tuwa ditong daghang kwarta sa Leyte. Mo ganing wa na kaayo ang eskwela.
Daghan kwarta sa Leyte. Ra magsuka adto magsuka pag adto sa ban muli mi.
Oh. Ah, magsuka?
Oh.
Ah, diri na lang mo kay magbantay mo kang nanay.
Oh.
Oh, kana, very good. Nya di pa makaundang eskwela. No hapit no nagguba inyong balay, inyong biyaan, tanawa. Basta ang balay nga biyaan maguba man gid na.
Kami na lang pan kung sa una kay kinong Itim balay ito sa kuan baliti.
Ang astig kayo?
Hmm.
Unya anong ngawa man mo dito sa Leyte?
Wala man kay wa ko'y kaibigan.
Wala ka kaibigan? O tanawa dinadiri mong kaibigan oh.
Hmm.
Oh, lakaw mo na diri inyong kaibigan oh, mga kaibigan, mga kaibigang tunay.
Kay, kay wala na ko. Wa, wala na dagat adto.
Oh, si Kaloha. Nga babantayan pa niya si nanay.
Ako di man ko kaadto ni mama sa dagat kay na may dagat adto sa kuan. Sa Borongan.
Tamay na lang gani kay nay kauban si nanay iro, di gid siya gibiyaan sa iro. Oh. O tanawa, di gid mo buwag, very good kayong iro. Oh, dog is a man's best friend. Oh, duwat si nanay oh, di gid
Nasuod naman na isod sa sako.
oh, dili gid si nanay biyaan sa mga iro nya kamo inyong gibiyaan si nanay.
Nasuod naman ang plastic.
Oh, oh si nanay oh.
Tang ira nagbantay na isa.
Isod sa sako. Hindi naman ang makuha.
Oh.
Diya sako isod.
Di man na biyaan, dili man sa biyaan sa iro si nanay. Kay very good man ang iro. Maluoy man kang nanay. No? O, balik na po bibo ang lugar ni nanay, kada ng mga bata.
Kung naitaw, kung naitaw, ang unang mga tao.
O, ganina, mingaw kay din man di mo ganina, mingaw kay pag-abot namo. O, abi na kong nangumbira mo kay naitukar.
Lang nagduwa-duwa mi.
Wa mo ngadto?
Dugay sa gabi. Ngadto. Napagid baboy.
Gabi ra diha.
Unya, mukaon kag baboy daghanon.
Hmm.
Aw.
Kami kaon ka. Kami wa may nagkaon. Kami nagkaon.
Oh? Da, dato na kayo mo no. Daghan na mo kwarta no. No.
Dili.
Kay ba ako daghan mo kwarta gikan sa Leyte. No. Sa di ay.
Magpaayo gyud magbalay.
Pag-transfer man gani ka kay to dito daghang kwarta sa Leyte.
Magpaayo magbalay. Di kayo.
Astig kayo inyong balay?
Pag pagkuan.
Tiga.
Magpaayo kay magbalay. Ingon ko ni mama.
<laughs> Astiga nimo eh. Si nanay kay tuwa sa sulod. O na, o na siya gwardiya oh. Mm. Manangit sa ko diri. Nay.
Ah.
Oh. So, Nay, di na lang mi paabot ha.
Ah.
Oh, hapit na mo bukal.
Ato na mo.
Oh, hapit na mo bukal. Si tatay na lang sa imo mo painom mo gatas. Oh, nada to imong gatas niya.
Oh.
Gipos na to nimo imong gatas.
Oh, ito ay ba.
Oh.
Oh, sige ba lagi po.
Oh. Oh, ubay-ubay na ha kada mm, buntag ug hapon ka na mo inom ha.
Ito ka, lukan ha. Oh.
Oh, sige tay. Salamat kaayo ha. Sige sige, di lang mi magdugay kay ah, masudlan na nagko ano hinaot makapalit og kanang thermos tay. Aw kana bitawng takuri.
Takuri, magpalit ka rin kung takuri.
O sige tay, mo bisita lang po niya mi sunod ha.
Oo.
Okay, salamat. Ako nga inyong gibantayan si nanay na mo'y pasalubong sa ako ha.
Usa pa
Secret. Makaon. Ha? Oh, hala, basta very good ha. Hmm.